Nandito tayo ngayon sa Pozorrubio, Pangasinan, kung saan ako lumaki, kung saan ako pinanganak, at ngayon pauwi tayo sa amin. So, um, nakaka-excite lang talaga, parang ang sarap-sarap balikan.
Ang tapang hindi nabibili. Ang puso ay hindi basta-basta natitimbang. Ang kulay ay hindi basihan ng pagkatao. Isa si Marc Pingris sa pinakamalaking dahilan kung bakit muling nakabalik ang Pilipinas sa FIBA World Cup.
Kano-kano, tinatawag nila ako kano, sa yung daddy ko daw. Kasi ako lang yung dito dati na matangkad na ito nga, tisoy, kano. Eto rin lang naman sabi ng mama ko, basta sabi mo, wala. So, minsan hindi ko pinapansin, wala. Pero minsan pagdating sa bahay, tinatanong ko yung mother ko, ma, saan si daddy? Ah, wala, amazing yan, patay na. Naalala ko na may nakaaway talaga ako na hindi ko na kinaya na tinawag niya akong ampon. Ah, ampon ka lang kasi mga kapatid mo, may team naman eh. Hindi ako nakapagpigil, talagang sinuntok ko talaga. <laughs> So minsan masakit. Masakit din na tatawagin kang ganun.
Minsan, kinuwento na sa akin, nagkakandang iyak ako, na ano, yung doon daw sa barracks nila, pag hindi ka pa daw umuwi, hindi ka pa nabigyan ng ano, yung, yung pagkain, maubusan ka, wala ka na. Di umuwi siya. Wala, ano, wala na siyang, wala na siyang pagkain. Gutom na gutom siya. Nakakaawa, saka hindi ko makakalimutan ang kwento niya. Sabi niya, Mama, yung mga styrofoam, inipon ko kanya. Kinuha kong lahat yung mga ulo ng tilapia at saka kinuha ko yung mga malinis na kanin. Sabi niya, sabi ko, tapos kuma-, kinain ko yung nagugutom ako, sabi niya. Sabi niya, habang kumakain, sabi niya, balang araw kakain ako ng masarap. Balang araw kakain ako ng masarap.
Balang araw kakain ako ng masarap. Yun yun, hindi ko makalimutan sa sarili ko hanggang ngayon na talagang challenge ko yung sarili ko na habang umiiyak na kinakain ko, balang araw kakain ako ng masarap.